ihaw tayo ng liyem Wow, sarap. Yan na naihaw. Oo, yay! O, uh, dinakdakan. Magdinakdakan tayo, guys. Wow, sarap. Sarap. Guys, okay, so, wow. nina na kayo, guys. Kain tayo. Liyem po. Wow, inihaw. Wow, sarap. Kain tayo. Yan pa yung iba. Oh, hmm. Whew! Sarap. Mm, wow, sarap. Oh, sunog na. <laughs> Alerto. Alerto. May kayo na dinakdakan. Nagimas. Nagimas di dinakdakan kakabsat. Mm, mga na yan. Mm, mga na yan. Dita na po yan. Bali na kayo guys, so kain na tayo ng dinakdakan. Oh. Inihaw ko kanina yan. O, oh, di ba? Sarap. Mm tikman natin, tikman natin kung gaano kasarap ang ating dinakdakan. Wow. Hmm. Tikman natin sa isa, guys. So. natin. Kamain na natin. Yan guys, so, wow, sarap. Hmm, May <laughs> Mikyun. At iti luto di lokano nga dinakdakan, intunok kakapsat. Kakabsat kan? Kanito ya. Hmm. Mm, sarap. Hmm. Ini Di <laughs> mm. Pepe. Dinakdakan tirukan, no? <laughs>